Nanganak na si Sarah. Ang aming cute na aso. Ayan o. Ang anak niya. Oh. Bagong labas lang guys. Yan, dinidilaan niya yung mga nakabalot sa anak niya para makahinga. Kinakain niya yung kwan guys, yung inunan ng kanyang anak. Puti yung kanyang anak guys. Kinakain niya pala para pang palakas niya guys. Ayan o. Hindi man siya gutom kasi kumain siya kanina eh. Ang cute ng kanyang anak. Mana sa kanyang kulay. Yan, mahal na mahal niya yung kanyang anak guys. Hinahanap niya yung kanyang didi. Yung kanyang placenta pala guys. Yung ito, oh, inunan na pan. Nakakunik pala sa kanyang pusod guys. Ayan o. Yan pala siya kumukuha ng kanyang pagkain, yung bata. Yung kanyang pagkain sa loob. Diyan pala kasi nakakunik sa kanyang, oh, ano, kinukuyod niya. Oh. Ano. Tinatanggal niya sa kanyang, so, pagkakunik sa kanyang pusod guys, oh, you know. <laughs> Ganyan pala. Yan pala yung kwan, kanyang placenta, yung uh, source ng pagkain ng kanyang anak sa loob ng uh, sinapupunan guys. You know, yung kulay black na yun, oh. Yan oh, nakakunik yung ano tawag dyan, umbilical cord. Yung nakakunik sa kanyang uh, tiyan. Ayan oh. <laughs> Kakatuwa guys. Kaya pala kinakain niya para maputol pala guys. Hinahanap niya na yung kanyang uh, didi. <laughs> Ganun pala guys pag mga anak na yung aso, hindi mapakali. Hindi siya umalis sa kanyang uh, higaan, hinihingal. Ayun oh, pilit niyang pinuputol yung umbilical cord. Ayun oh. Ayan. Pinuputol niya pala guys. <laughs> Ayun, naputol na guys. <laughs> Naputol na yung uh, umbilical cord. Oh, yun, nag first breastfeeding. Ayun. Nagdididi na siya. <laughs> Ayun, oh, nagsasaks na siya. Oh. Nagsasaksyon na ng kanyang milk. Ayun, lumabas naman na isa. Ayun, oh, dinidilaan niya.
Tinatanggalan niya ng uh, balot yung kanyang uh, bagong labas na anak. Ayun oh. Dinidilaan niya para matanggal yung balot. Ayun. Oh, tanggal na yung balot guys. Ayan oh. Oh. First cry. First cry ng baby. Hinihingal siya guys. Kasi napagod siya kasi nakalabas na yung dalawa. Ano, dalawa pa lang. Baka mayroon pang susunod guys. Sumususo na sila. Ano. <laughs> Hiningal ang ating asong si Sarah. Nagpapahinga muna, baka may susunod pang isa. Lumabas na yung pangatlo. Ayun o. Yung pangatlo. Ayun. Ayan yung pangatlo. Yung dalawa dumididi na. Yun guys, oh, yung umbilical cord oh. Pinuputol niya guys. Siya mismo yung pumuputol pala ng uh, umbilical cord ng kanyang anak. Ayan oh. Kinakat niya. Oh. Nakapasi- nakaseparate naman sa placenta. Kaso mahaba yung uh, umbilical cord kaya pinuputol niya. Ang galing, di ba? Siya na yung partira ng kanyang uh, sarili. <laughs> Ang galing guys, di ba? Yan na yung pangatlo. Oh. First cry ng pangatlo. Nagpapahinga na ang aming asong si Sarah. Ayan, tatlo lang ata yung lumabas guys. Ayan. Sana nag-enjoy kayo guys sa aking uh, nabidyohan. Yung uh, panganganak ng aming asong si Sarah. Ayan, tatlo lang yung lumabas. Ayan o. Oh. Ilan yung babae?
Lalaki niya oh.
Lalaki na.
O lalaki ni. O babae.
Babae, yung isa.
Oh. Babae.
Dalawang babae, isang lalaki.
Yan ito guys ha. Oo, babae.
Ayan.
Okay, salamat salamat guys sa panonood. Ayan. Thank you, thank you. Masaya kami kasi may tuta naman kami.